Tulog pa yung bata.
Matingin na na.
I-try mo kasi yung ano medyo sa baga ulit.
Ulit.
Na na ng kulang.
Tulog pa yung bata.
I-try mo na, Jana. Try mo, try mo. Ano ito chorus nindo?
Mahal kita si wala pa ng una.
Try mo na. Mahal
Ko sa aking buhay, sana'y tanggapin mo.
Kita. Magbibigay kami ng ano dito, ng tawag dito. Comment ba? Judge JC Boy. So medyo nagkukulang kayo sa part na nasan ako, di ba? Kulang ng pitch ng konti.
Ang sakit sa ulo, Lan!
<laughs> Medyo yung part na pitch niya, medyo kulang siya ng tamis ba?
Asukal.
Ay, hindi. Ng damdamin.
Ano yan?
Ambok, ambok, ambok.
Prutas? Yung peach na prutas?
Pare, ako yung na-strip niyo, pare.
<laughs> Patingin, patingin!
Anong masasabi mo?
Wala, no comment pa. Kasi,
Medyo kulang siya ng tune up ba?
Tune up na ano yung motor?
Ano yung motor? Ayop ka!
Kaka-automotive mo yan, Lan!
Wala man ito motor. Ay, ano, tune up. Ay, makina pa rin, pare.
Pakinggan mo, pakinggan mo.
Louder. Ay. Ina, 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 ina. Ina, ina.
Kulang
Kulang ng tune up, ano ba? Medyo. Kulang ng tune up ba? Ang tropa, tropa. Ano masasabi mo, pare, na buwan ng wika ngayon? Hindi pwede magsalita ng ibang lingwahe, pare. Dapat Tagalog lamang.
Correction, hindi po ito buwan ng wika, buwan ng hika.
Buwan ng hika, pare. Ikaw, anong masasabi mo ngayon na buwan ng wika?
Sana marami pa tayong memories na mabuo. Ako pre, may sasabi pa ako pre.
Yes. Maraming memories, pare.
Sana maging masaya itong araw na to. <laughs> Aray ko.
So, andito ang mga banana. Ay, Team Joy. Sina Joy. Sina Joy, pakita mo sina Joy.
Born
Team Joy. Kami ang Team Sadness, pare.
Grabe ko.
Ay, si Disgust, pare. Si Disgust. Si Disgust yan, pare. Ano masasabi mo, pare, na ngayon ay nandiyan ka sa tuktok?
Mama mo blue.
So what's up guys, katatapos lang ng aming parade pare. Makikita nyo dito ang aming kaklase pare. So dito mamaya, mayroon ditong kainan pare. Makikita nyo dito ang kainan mamaya. Yan. Diyan. Andito ang kainan natin pare mamaya. So, ito pala ang aming muse pare. Muse namin. Anong masasabi mo? Interview lang.
Mainit.
Mainit pare. Ah,
Hindi ako handa. Walang nagsabing may costume.
wow. Hindi na costume pare, pero maganda. Lalo na pag may costume yan pare. Diba? Amen! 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 Karapana na! Oh!
Wave Beats Music.
Boy, totong. So, meron po tayo ditong dalawa. So, paunahan na lang po kung sinong mananalo. Pero pusta ako dito ay dito ka pare. Pusta ako sa'yo pare. Kaya mo yan pare. Isipin mo, ito na ang huling kain mo. Wala, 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 wala. Donyo kami! Donyo taga! Isipin mo pare. Isipin mo pare, ito na ang huling kain mo pare. So ngayon po ay buwan ng wika. Buwan ng wika ngayon at ngayon ay nadadama ko ang pagkamakata sa aking puso, isip at kaluluwa. <laughs> Joke.
Ngunit ika'y wala ng kaluluwa.
Narito tayo ngayon sa mga
Makakatang binibini.
Makata. Hoy, ang Makata yung mag ano.
Makatang binibini. Binibini, ikaw ba si Binibining Miss Charo Santos? Narito naman ang tila isang binibini. Ikaw ay tila sining sa museyong di naluluma. <laughs> Kanta pala yung pare!